Naniniwala si Commission on Human Rights o C H R Chairperson Etta Rosales na pagpapatunay na may due process sa komisyon ang ginawa ng Ombudsman na, na pagpapatanggal sa tungkulin ng isang Human Rights Commissioner. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Kauna-unahan sa kasaysayan ng Commission on Human Rights ang pagkakatanggal sa pwesto ng isa sa mga commissioner nito na si Cecilia Rachel Coco Quisumbing kamakailan sa pamamagitan ng Office of the Ombudsman. Tahasang paglabag sa Code of Conduct at Ethical Standards ng mga opisyal at empleyado ng pamahalaan ang dahilan ng kanyang dismissal. Partikular na ang ginawa nitong maltreatment sa kanyang mga staff at pag-abuso sa kanyang kapangyarihan. Nilabag din ni Quisumbing ang Section seven ng Republic Act three zero one nine o mas kilala bilang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Dahil dito, nahaharap sa sari-saring penalty si Quisumbing tulad ng pagsasawalang kabuluhan sa kanyang eligibility o kwalifikasyon, pagkansela ng kanyang retirement benefits at hindi na siya maaari pang magtrabaho sa anumang government office kailanman. Ayon sa leader ng Philippine Alliance of Human Rights Advocates o PARA, bagaman mismong tauhan ng C H R ang nakagawa ng paglabag, katunayan ito ng aksyon ng pamahalaan sa sinumang lumalabag sa karapatang pantao.
Nakakapagbigay ng lakas ng loob para doon sa mga uh, staff na napakinggan yung kanilang panig, na hindi pinabayaan na yung kanilang mga karapatan ay mayurakan kahit na sila ay nasa loob ng Commission on Human Rights.
Pahayag naman ng tagapanguna ng Komisyon sa mga Karapatang Pantao, bagaman naharap sa maselang issue ang collegial body, hindi ito dahilan upang mapagkaitan ng due process o pantay-pantay na karapatan sa hustisya ang sinuman.
It takes time because you have to go through the process. I would, uh, I would rather err on the side of being ultra-democratic, but at least giving everybody due process.
Bagaman kulang isang taon na lamang ang termino ng chairperson, tiniyak naman itong nananatiling standard ang pagpapatupad ng administrative measures maging sa mga regional office ng komisyon. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.